Kamusta mga kaibigan? Sa ngayon, ang pag-uusapan natin ay tungkol muna sa mga trivia and facts na nasa Bibliya. Maaaring narinig mo na ang iba sa mga ito, or maaaring ngayon mo palang ito maririnig na siguradong maiintriga at mamamangha kayo. Tara't samahan niyo kong alamin ang katotohanan tungkol sa ating banal na kasulatan. Una, ang salitang Bibliya ay mula sa Griyegong ta biblia, na nangangahulugang the scrolls o the books. Ang Bibliya ng King James Version ay mayroong thirty-one thousand one hundred two na verses at one thousand one hundred eighty-nine na chapters. Ang Bibliya ay isinulat sa tatlong wika, ang mga wikang iyon ay Hebrew, Aramaic, at Greek. Sa Bibliya, wala tayong mababasang Bible, Trinity at Rapture. Ang pinakamaiksing verse ay, Jesus wept, o umiyak si Jesus. Ang pinakamahabang verse naman ay sa Esther eight verse nine. Ang pinakamahabang chapter ay sa Psalms one nineteen. Ang pinakamaiksing chapter naman ay sa Psalms one seventeen. Ang pinakamaikling aklat ay ang Third John. Ang pinakamahabang aklat naman ay ang Psalms. Ang Bibliya ay isinulat sa loob ng one thousand five hundred years at humigit kumulang forty ang may akda. Ang pinakamatagal na taong nabuhay ay si Methuselah na umabot ng nine hundred sixty-nine years. May anim na iba pang tao ang nabuhay ng mahigit nine hundred years old. Si Canaan na umabot ng nine ten. Si Enos na umabot ng nine hundred five. Si Seth, nine hundred twelve years old. Si Adam, nine thirty. Si Noah, nine fifty. At si Jared na umabot ng nine sixty-two years old. Kung mapapansin nyo, pagkatapos ng baha, umikli na ang buhay ng mga tao. Si Ehud ang unang kaliweteng na binanggit sa Bibliya. Si Jubal ang ama ng musika na nakaimbento ng alpa at plauta. Ang lakas ni Samson ay nasa kanyang buhok, at hindi si Delilah ang naggupit ng buhok ni Samson. Siya lang ang nagpatulog para magupitan si Samson. Ginamit ni Samson ang panga ng isang asno upang pumatay ng isang libong lalaki. Si Manases ang pinakamatagal na naging hari sa Bibliya sa loob ng fifty-five years. Si Zimri naman ang pinakamaikling naging hari sa loob ng pitong araw. Nagpatiwakal siya sa First Kings chapter sixteen verse eighteen. Si Joash ang pinakabatang hari sa Bibliya sa edad na pitong taong gulang. Hindi mansanas ang kinain nila Adam at Eva. Ang sinabi lang ay bunga ng punong kahoy na nagbibigay ng kaalaman kung ano ang mabuti at masama. Si Er ang unang taong pinatay ng Diyos dahil sa pagiging masama. Si Lamech ang unang tao na naitala sa Bibliya na gumawa ng poligamya. Si Solomon ay nagkaroon ng pitong daang asawa at tatlong daang mga babae. Ang green ang unang kulay na binanggit sa Bibliya. Si David ay binanggit ng one thousand one hundred thirty-nine na beses sa Bibliya, pangalawa lamang kay Jesus. Si Santiago ang unang apostol na martir. Si Sarah ang pinakanabanggit na babae sa Bibliya na umabot ng fifty-nine na beses. Si Miriam na kapatid ni Moises ang unang babaeng ipinakitang kumakanta. Alam mo bang may limang Mary sa New Testament? Si Mary na ina ni Jesus, siya ay binanggit ng labing siyam na beses. Si Mary Magdalene, na kapatid ni Lazarus at Marta. Si Mary na ina ni James at Joseph. Si Mary na ina ni John Mark, at si Mary na taga-Roma na binanggit ng isang beses. May isang higante na may anim na daliri sa kamay at sa paa. Pinasok ni Noah ang mga hayop sa loob ng pitong araw. Nagpaulan ang Diyos ng forty days and forty nights. Ang aktwal na oras ng pagbaha ay umabot ng sampung buwan o three hundred days. Sila Noah ay three hundred seventy-seven days sa loob ng arko, o one year and seventeen days, kasama na dito ang pagtaas ng tubig at paghupa ng baha. Ang Diyos ay hindi binanggit sa aklat ni Esther at sa Song of Songs. Ang pinakamahabang pangalan na sinabi sa Bibliya ay si Mahershalal-Hashbaz. At ang pinakamaiksing pangalan naman ay si Og at si Er. Ang bawat verse sa Bibliya na ginamit ni Jesus laban kay Satanas habang nasa ilang ay mula sa aklat ng Deuteronomy. Ang ibig sabihin ng Bethlehem ay House of Bread. Mayroong humigit kumulang one twenty-five na hayop ang binanggit sa Bibliya. Ang mga aso ay binanggit ng forty-one na beses, samantalang ang mga pusa naman ay hindi kailanman binanggit. Alam mo bang may hayop na nakapagsalita? Ito ay ang donkey ni Balaam. Si Jesus at si Elijah lang ang nagfasting ng isang beses, na tumagal ng forty days and forty nights. Samantalang si Moises ay nagfasting ng tatlong beses, na tumagal ng one twenty days. Nang namatay si Moises, ang Diyos mismo ang naglibing sa kanya, at walang nakakaalam kung saan. Si Eglon ay isang taong napakataba. Mayroong twelve na aklat ang Bibliya na nagsisimula sa letter J. Si Jesus ay mga thirty years old nang simulan niya ang kanyang ministeryo. Kapag nagkaroon na ng new heaven at new earth, ay wala ng anumang dagat. Ang mga sports na binanggit sa Bibliya ay wrestling, boxing, at running. Dati, ang mga tao ay nagkakaintindihan dahil iisa pa lang ang lengguwahe noon, pero nang pumasok ang issue tungkol sa Tore ng Babel, dito na nagkaroon ng iba't ibang lengguwahe ang mga tao. Ang unang babaeng namatay dahil sa panganganak ay si Rachel. Si Sarah ang unang babaeng baog na binanggit at nagkaanak sa edad na ninety years old. Si Pablo ay may kapatid na babae. Bago madiskubre na ang mundo ay bilog, nasabi na ito ng Bibliya. Walang sinabing I love you ang Panginoong Jesus sa kanyang mga disipulo. Pinakita niya lang ito sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. So, ang pagmamahal ay hindi lang puro salita, kundi ipakita din natin sa mga gawa tulad ng ginawa ng ating Panginoong Jesus.
Si Goliath ay hindi namatay sa tirador ni David, kundi ang espada ni Goliath para pugutan ito ng ulo. Si Goliath ay may taas na nine six. May isang anghel ng Panginoon ang pumatay ng one hundred eighty-five na soldiers sa isang gabi. Ang Panginoong Jesus ay may mga kapatid, ito ay si James, si Joses, si Judah at si Simon. Meron din siyang mga kapatid na babae. Si Philip ang taong nakapag-teleport pagkatapos niyang bautismuhan ang opisyal na taga-Ethiopia. Alam mo bang may isang tao na nagngangalang Eli ang namatay sa upuan? Namatay siya dahil nahulog siya sa kanyang kinakaupuan at dahil na din sa kanyang kabigatan at katandaan. Tumakbo ng napakabilis si Elijah at naunahan ang hinihilang kabayo ni Haring Ahab. Ang Book of Job ang pinaka-scientific na aklat sa Bibliya. Dahil meron ditong nabanggit na patungkol sa meteorology, geology, at astronomy. Alam mo bang may three thousand five hundred seventy-three na pangako sa Bibliya, at lahat ng mga pangakong ito ay totoo at tunay, panghawakan lang natin ang mga pangako ng Diyos sa atin. Ang Panginoong Jesus at si John the Baptist ay magpinsan. Nagpaulan ang Diyos ng malalaking bato mula sa langit para sa mga kaaway ng Israel. Si Job ay may mga uod sa kanyang balat sa panahon ng kanyang pagsubok. Si Goliath ay may kapatid na nagngangalang Lahmi. Alam mo bang hindi lang si Moises ang sumulat ng Book of Deuteronomy? Hindi niya naisulat ang huling kabanata dahil patay na si Moises. Maraming naniniwala na si Joshua ang nagtapos ng kanyang sulat. Si John the Baptist ay hindi kailanman gumawa ng anumang mga himala. Ang Antikristo ay walang pagnanasa sa mga babae. Ang pariralang ganito ang sabi ng Panginoon ay ginamit ng four hundred thirteen na beses sa Old Testament. Ito ay hindi kailanman ginamit sa New Testament. May salita palang bola sa Bibliya at ito ay isang beses lang binanggit. Sa King James Version, ang salitang multo ay binanggit ng one hundred eight times. Naghintay si Jacob ng fourteen years bago niya makapiling o mapangasawa si Rachel. Si Elisha ang propetang bumuhay ng patay kahit patay na siya. Ang mga Gadita ay may mga mukha na parang leon. Si Moises ay pautal-utal magsalita o hindi magaling magsalita. Ang earth ay natabunan ng tubig ng dalawang beses, sa simula ng paglikha at sa panahon ng baha. Ang unang tanong ng Diyos sa Bibliya ay nasaan ka? Tinanong niya ito kay Adan. Ang kahuli-hulihang salita na sinabi sa Bibliya ay salitang Amen na ang ibig sabihin ay so be it. Sana marami kayong natutunan. Maraming salamat at God bless.